Ba't mo lang dinala namamaga na oh?
Kanina lang po natapilok.
Ganyan na kagad ka maga.
Skateboard.
Ay. Naku, may nana na.
Nana,
Dapat, huwag mo babantaan.
Nana, pag merong masam... Ay, hindi. Dok.
Eh, isang kita.
oh, sakit kasi.
Meron pa ba?
Hindi, natural. Kaya nga ako nagpapatulong sa'yo eh.
Ang kulit-kulit mo kasi sinabi sa'yo, huwag ka mag-skateboard eh.
Mag-skateboard. Tingnan mo, nagkapasa pa ako.
Wow. Eh, makulit ka kasi. Sinabi ko nga sa'yo, huwag ka mag-skateboard dahil hindi ka naman marunong.
Tingnan po, ang dami oh.
Bisikleta nga, hirap na hirap ka eh.
Ano, iniika na ako kanina pa ang tag...
Huwag ka na maingay, nandiyan na. Eh, na yung doktor, eh, na yung doktor.
Problema.
Nago, Dok, kasi po na...
Doktor ba yan?
Hindi ko nga rin po, hindi ko nga rin alam tol. Baka parang, parang hindi naman doktor to. Ano, Dok, na ano po yung paa ng kapatid ko?
Bali, Dok eh.
Nabali, dito pa.
Mabali, ah, kaya pala namamaga.
Oo, mamaga.
Mamaga, maga, maga, ba't di mo lang dinala?
Ha?
Ba't di mo lang dinala namamaga na oh?
Kanina lang po natapilok.
Ganyan na kagad ka maga.
Sa skateboard, sa skateboard, tapos natapilok.
Ba't kasi naglalaro kayo ng skateboard? Delikado kasi yan.
Eh, hindi.
Sinika pa ako, Dok. Kanina pa, sakit ng dibdib ko.
Iniika ka?
Oo.
Okay lang ba na, ano ko, yung ano?
Hmm, hindi. Dok,
Iniika daw eh. Namaga eh, oy, namaga oh.
hindi, Dok, unahin mo po yung paa.
Ani ko na, hindi, hindi pwede, sa dibdib to.
Ang sakit.
Sa dibdib to. Iniika daw siya. Naku, may nana na.
Nana,
Dapat, dapat dinala mo agad sa akin.
Nana! Kailan ba nagsimula yung ano?
Uy, inuubo na.
lang. May tissue ba? Mm. Mm.
Inuubo na. Namaga na, ngayon mo pa dinala.
Ewan ko dyan kay Kuya Doc. Sabi ko sa kanya, inuubo na ako, nakaraan pa eh. Tapos na ano ako dito.
Dok, please lang, please lang.
Magang mag...
Meron kasi naman, meron naman kaming doktor para sa asthma niya.
Oh.
Pero unahin mo na yung paa.
Mm. Kaya nga, magang maga na nga. Magang maga na. Maga na eh. Hindi ko na kayang habulin yan.
Ang alin?
Pero, yung maga. Pero kung iiwanan mo yung, ano mo to, kapatid mo? Kung iiwanan mo yan, hilutin ko yan.
Kapatid ko.
Uy, iwanan mo na ako kasi hilutin niya daw ako eh.
Oh, pumayag yung kapatid mo.
Hindi nga pwede.
Hindi maga eh. Kailangan cement.
Magkasama kami pumunta dito, magagalit nanay namin. Magkasama kami pumunta dito, magkasabay din kami pauwi.
Iho, iho, kilala ko yung nanay mo. Ako nang bahala ron.
Sino?
Ihilutin, kailangan simentoy, no? Magang maga, no?
Kaya nga, sakit na kaya.
Dok! Nakakapaglakad yan, Dok. Nakakapaglakad, tol.
Hindi na nga ako na nga paglakad, di ba?
Mag, mag, hindi na nga eh.
Pilay na nga ako kanina eh. Inuwi ka pa ako. Buti sana kung binubuhat mo ako.
Tol. Tol.
Check mo ulit, check nga ulit, check nga ulit.
Nagdad nagdadalawang isip ako dyan sa doktor.
Kaya maga nga talaga, maga, maga.
Mm.
Nagdadalawang isip na ako dyan sa doktor niya.
B- bakit?
Mukhang hindi naman doktor talaga yan eh.
Ikaw nagdala sa akin dito eh.
Ano, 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 pakiulit nga, pakiulit.
Nakita ko lang sa Lazada yan eh.
Ano Lazada?
Ano sa pinagsasabi mo?
Nakita ko lang sa Lazada yan, doktor.
Gusto mo, dagdagan ko yung pilay niyong dalawa.
Ay, hindi po, Dok, Dok. Wala po, wala po.
Wala naman ako reklamo, Dok eh.
Sige po.
Ang sakit na
Sige po.
Kaya nga, pag sinabing pilay, pilay, wala nang ibang sabihin pa.
talaga ng dibdib ko eh.
Okay, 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 okay.
Okay, Dok.
Sige, Dok.
Ay, wala yung kapatid mo, ako ang bahala dyan.
Maga, oh.
Bis na kuya, umalis ka na lang kasi di kami matatapos eh.
Dok, ito tandaan mo.
Ano?
Pag merong masam...
Huwag mo ako babantaan.
Ay, hindi. Dok, alis na po ako.
Eh, isang kita.
Bilisan mo na, Dok, kasi uwi-uwi na ako, Dok. Kinika na ako, Dok. Gusto na matulog, Dok.
Isipin mo ko sa kwarto kasi bawal maggamot dito.
Ah, sa kwarto, Dok?
Oo, eh pagka namamaga, kailangan walang lamig. Sige na, tara na. Sige na, ano ba? Maglakad ka na.
Hindi nga ako makapaglakad, Dok, eh.
Sige na, lakad. Tara, tara, bilisan mo. Bilisan mo!
Anong dok?
Siguraduhin mong ano ha?
Anong doktor to? Pinaglakad ako.
Bilisan mo! Bilisan mo, tumakbo!
Hindi nga ako makapagtakbo, Dok!
Tumakbo ka!